Tutok na tutok.
Ha?
Tutok na tutok.
Paborito niya. Laking lalaki na. Basketballista ka na lang. Lek-lek. Ano naman, bata ba yan? Hindi nga kasya, oh. Ano yung nakuha mo? Ay, band-aid nga. Di ka.
Ano? Iyan ko.
Ako'y puta aka. Band-aid. Gutom ka? Ha? Band-aid mo yan. Hmm.
Tingnan mo, masakit yun. Nakuha niya eh.
Ayun na. Nakatingala ka, be. Hmm. Oh. May ihi siguro.
Ay, kapatid ni Leklek.
Kinikilig-kilig.
Pigi.
Hmm?
Kapatid ni Leklek.
<laughs> Eh, eh. Sino ba yan? Oh, Lek-lek. Alex. Mm. <laughs> Ikaw din. Sino yun? Hmm. Nakatingala wala. Up, up, up. Ito na lang. Ito na lang. Mm. Shoot mo dito daw. Be. Shoot mo dyan. Tok, tok. Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi nasasakay kamay mo. Mm-hmm. Mm. <laughs> Oh. Maya, maya, mahimbing-himbing konti. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kaya kailangan daw sa bata kausapin ng kausapin.
Oo.
Kahit walang kausap.
Totoo. Dapat nga pati patugtog.
Mm.
Huy! Ano yan? Hmm.
Sino yun?
No!
Yay!
Nangatawa din siya. Palakpakan! Up, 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 up.
Oh. <laughs>
Hmm. Sino yan?
Pogi.
Hmm. Sino ba yan? Hmm. Kale. Tok-tok na lang daw siya. Hmm, ganyan lang siya mag-ano.
Kaya nga.
Nakakainis kasi yung panay ngawa.
Oo.
Mabait si Kale.
Yan, iiyak lang yan pag may inaantok.
Hmm, hindi, hindi iyakin. Yung bata merong ma lapag mo lang saglit.
Pag inaantok, oo.
Ngawa na.
Ito pa inaantok, be.
Mahiwalay lang konti sa eh.
Oo.
Hmm, iyak na.
Yan, pag ano, minsan pag nakikita siya, umiiyak.
O, kasi ang bata din naghahanap din.
Biglang gano'n sa hagdan.
Hmm. Naghahanap din siya ng ano.
Oo, nanay.
Hmm. Dance ka din? Ha? Dance ka din? Mm.
Opo.
Sus Marios.
Naku po, ang mukha.
Natulala na.
Ilang buwan ba naman magganyan eh. Kaya alam na alam na niya.
<laughs> Noon, abangan Teletubbies eh. Ngayon, eh, kahit anong oras.
Dati ganyan mga baso na anong araw, plastic.
Mm.
Ngayon, naging laruan na.
<laughs>
Tuwang-tuwa na ako dati pag may baso-baso, may kutsara. <laughs>
Ngayon, nabibili na lahat. Lalo na uso Shopee, Lazada.
Oo.
Lahat pwede mong bilhin, orderin. Kahit di ka pumunta ng mall. Di ka lumabas.
Mga damit niya, binibigay ko.
Sabi ni Tita Hilda, yung mga damit mo daw pinagliit.
Hmm? Pinabigay ko na kay tita eh.
Hindi yung sa kay...
Ah, kay Kali. Kakasya ba kay Arlo? Isa pang malaki yun.
<laughs> Hindi na nga daw siya, nahiya daw siya magsabi. Sabi ko, sige, hindi kami napupunta. O, tuma, tumaba na rin eh.
Kakasya ba yun? Isa rin malaki yun. Hmm, baka hindi rin magkasya. Tsaka kasi ma- mga branded na yung mga damit ni Kali. Mga Carters na.
Ah? <laughs>
Ay, sayang pag binigay.
Mm.
Hmm. Abang-abang ng ayuda.
Kasi naman ang bilis makalakihan.
Isa rin malaki yun eh. Ilang kilo na siya.
Tumaba na din nga.
Kaninong anak?
Sa pamangkin ko sa
Punta kaya tayo dun?
kailan?
Dapat Sabado Linggo kasi hindi naman kayo pwede ng ano.
Pwede na kasi si Alex pag Friday, ano na, work from home na.
Ah, Friday umuwi siya?
Hmm.
Eh, de, Thursday pa lang nakauwi na siya.
Oo, gabi. Mga sa, pwede ko Sabado Linggo na.
Saan nakatira yun?
Kasi sa bahay nagtatrabaho pag Friday, ha?
Saan nakatira yun?
Cavite.
Next week pa yung off ko.
Lek, di ka ba inaantok, Lek?
<laughs>
Ang lakas nga eh.
Lek, Lek!
Limang minuto lang yung natulog sa kwarto. Sa sasakyan.
Ay, matutulog yung mahimbing na. Gagala tayo, le. Hmm?
May bahay sila doon.
Oh, may bahay kapatid ko. Yung anak niya kasi iniwan ng asawa, di pa nanganak na, iniwan na.
Ay, gina...
Hindi namin alam ano dahilan. Buti siya, malakas gatas niya, sa kanya dumidede. Nagtatrabaho na rin, kapatid ko nag-aalaga. Dumadaing din. Hirap pala ikaw mag-alaga na ng baby. <laughs> Hindi ka makagawa. Eh, nag-comment dun sa post nitong Alex. Kailan tayo magkita-kita? Hindi man to sumagot. Madalang din kasi mga ano, gala eh. Eh, sabi nito, kung kumbidahin mo sa binyag eh. Sabi ko, laking gastos nila, marami sila doon.
May sasakyan naman ata sila.
Manghihiram. Kay John Santos. Amo ng tatay niya yung John Santos.
Hmm. <clears throat> Pupuntahin mo, binyag ni Aliklik. Saan ba ganapin?
Wala pa eh.
Aliklik, aliklik. Bata na makulit.
Naghahanap pa kami. Ay, ayoko kasi dun sa kina Shara Kyra dati.
Maliit.
Maliit.
Maliit doon.
Sikip.
Meron kasi sa tapat ng Barasoain mismo na event. Para yung parking sa Barasoain, tapos tatawid na lang.
Hmm.
Doon na, doon na mismo.
Malapit.
Napagkabinyag doon na mismo.
Oo, oh, diretso na.
Ayun pala.
Malaki.
Oo, oh, malaki. Pang isang daan mahigit na tao.
Ayun pala eh.
Ayun.
Kasi si Madel gusto niya dun ulit kila ano, yung pinagbinyagan nila Lucas. Eh, ang liit nun eh. Tas ang hirap ng parking dun.
Mahirap doon.
Liit lang.
Marami naman eh.
Lek, mga jumbo yung bisita mo, Lek-Lek.
<laughs>
Sa daddy mo, Lek-Lek.
Oh, ito madami din sila.
Madami din sila.
Sigurado si Bulok na uwi na, hindi pa?
Sabi niya, dalawang linggo nga lang daw.
Uwi yun sigurado.
Uuwi daw siya.
Saan pa ba event place na maganda? Maganda, dapat yung maganda.
Maganda dun sa gaganapan ng debut ni Adara.
Saan ba yun?
Sa San Pablo. Napakamahal dun, thirty mil.
Nge.
Nagtanong nga ako dun eh. Sa Felisa Just, baka mas okay. Nasa twenty. Yung sa may ano, Robinson, Felisa Just, twenty doon.
Mm.
Yung bagong hotel doon sa Guiguinto.
Hindi pa ako nagtanong, layo.
Layo. Layo sa Raso.
Ay, Barasoain nga pala yan. Ano.
Hmm.
Dito naman sa ano, Budang Mahal Tsak. Sa sandalian lang. Yung kinakainan natin, ano yun?
Sa ano, Pastre?
Di maestro. <laughs>
Ano pangalan nun?
Kasi.
Sa kas eh, Mahno.
Eh, eh, pangit kasi pagkain eh. Hindi, mura lang doon. Meron doon yung sa likod nun, may events place sila. Yung Christine. Maganda sana, kaya lang ang mahal eh. Tsaka hindi maano yung pagkain. Nagtanong na ako dun eh. Yung pagkain sa kasi, pizza, pasta, mga ganun lang, hindi kanin.
Nak. Pero pwede magdala.
Nang alin?
Yung pagkain iba.
Extra pa.